Rin kinondena ni Vice President Sara Duterte ang umano'y paggamit ng dahas sa paghahain ng arrest warrant kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman nanawagan sa mga pulis na huwag magpagamit sa pagpapatupad ng mga iligal na utos. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Mabilis na kinondena ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang ginawang pagsalakay ng mga pulis sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao kahapon. Ayon kay Duterte, ngayon lang napunta sa tragic state ang bansa. Yinuyurakan aniya ang karapatan ng mga tao at hindi sineseryoso ang batas. Nadungisan daw ang kamay ng pulisya dahil sa insidente na pinangunahan ng pinakamataas na opisyal ng pulis sa rehiyon na si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Panawagan ng dating Pangulo sa mga aniyay nananatiling disente at makabayang pulis, huwag nang magpagamit sa gobyerno, huwag maging mapang-abuso at bayolente sa pagpapatupad ng mga utos na iligal naman. Tanong pa ni Duterte, paano na lang daw magagarantiya ng kasalukuyang administrasyon ang pangangalaga sa constitutional rights ng mga Pilipino kung ang mga pangunahing karapatan ay lantarang nilalabag. Kinondena rin ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte ang nangyari. Ayon kay VP Sara, hindi niya tinututulan ang implementasyon ng anumang warrant of arrest na naaayon sa batas. Pero hindi raw katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng miyembro ng KOJC. Hindi rin daw niya maiwasang matanong kung ang paggamit ba ng hindi pangkaraniwang puwersa ng mga pulis ay dahil sa ang akusado na si Quiboloy ay isang kilalang taga-suporta ng mga Duterte. Sa huli, humingi ng tawad si VP Sara sa mga miyembro ng KOJC dahil hinikayat niya raw ang mga ito na iboto si Pangulong Bongbong Marcos noong 2022 elections. Para naman sa malapit din kay Quiboloy at mga Duterte na si Attorney Salvador Panelo, hindi lang nasayang ang pera ng taong bayan sa bigong operasyon dahil hindi naman naaresto si Quiboloy. Napahiya lang din daw ang mga pulis. Giit ni Panelo, dapat nang makialam si Pangulong Bongbong Marcos sa mga irregularidad na ginagawa ng mga pulis sa Davao. Mariin din kinondena ni Senator Imee Marcos ang nangyari. Hindi raw katanggap-tanggap ang labis na pagpapakita ng puwersa na nagdulot ng gulo at takot. Hinikayat niya ang mga pulis na maging mas maingat sa kanilang aksyon, pagtibayin ang kalayaan at laging isaalang-alang ang kaligtasan ng mamamayan. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.